Hi, Mommy! It's lunchtime. So, kailangan natin magluto ng ulam. So, ayan, nagprito na ako ng baboy, naggisa ng bawang, sibuyas, at nilagay na rin natin yung ating bagoong alamang. So, konti lang. So, ayan, gisa-gisa lang natin. Then, pag nagisa na, lagay na natin yung ating langka. So, binili ko lang yan sa palengke na isang balot. Nilagay ko na rin yung pangalawang gata. Ayan, naglagay din ako ng konting tubig para medyo mas mabilis siya lumambot dahil konti lang ang ating gata na ilalagay. Nilagyan ko na rin siya ng pork cubes at paminta. So, nilipat ko pala siya ng lalagyanan kasi hindi kasya yung ating takip. So, yan, para at least mas mabilis siyang kumulo, mas mabilis siyang lumambot. Nilagay ko na rin yung ating siling green. So, tinikman ko at kulang siya ng alat. So, nilagyan ko ng konting asin. So, hayaan lang natin siyang kumulo, lumambot. So, okay na yan, mga mi. So, ayan, luto ng ating ginataang langka. Happy tummy, everyone! Bye!